Lunsad na sa susunod na linggo ang pagbebenta ng 20 pesos na kada kilong bigas. Yan ang napag-usapan sa pagpupulong ng mga gobernador ng Visayas kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Department of Agriculture sa Cebu. Ang detalye sa Balitang Pambansa ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Nakuna ng Cebu Media ang pag-alis ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Cebu Provincial Capitol na sinamahan ni Cebu Governor Gwen Garcia. Ito'y matapos pasinayaan ang pagpupulong kasama ang Department of Agriculture at ang mga gobernador ng Region 6, 7 at 8. Humarap sa media si Agriculture Secretary Francisco Laurel Tiu Jr. at kinumpirma na magsisimula na sa susunod na linggo ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas sa Visayas na agad ipapatupad din sa buong bansa.
Basically, ang mechanics nun, since bumaba ng world prices at bumaba na rin ang presyo ng bigas in general, yung gap between the 20 pesos and yung current market prices of 32 to 33 pesos sa merkado ay napag-usapan na isi-share yon, yung gap na yon between the national government and yung selected LGUs that will be participating in the program. So, kung 13 pesos yung gap, yung 33, magpapaming 20, so 650 ang mag-shoulder will be DA and through FTI, the food terminal, and the 650 will be shouldered by the participating LGU.
Pinagpaplanuhan na ngayon ng mga gobernador kung papaano maipapamahagi ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilong bigas sa kani-kaniyang lalawigan.
When they came over here, they were going to launch this for Region 6, 7, and 8, Visayas. When they took off, when they landed, they decided it would be national. The president, okay, gave us an avenue where we can get cheaper rice. The LGUs will subsidize a bit, but the distribution on how it will be given to the people, how it can be accessed by the people, is really up to the LGU. So we have different strategies. That's why we were kind of debating. Because again, this is an experiment, but it's a commendable program.
Kinatuwa naman ng mga gobernador dahil sa wakas, mabibili na rin ng taong bayan ang ipinangakong abot kayang presyo na bigas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
The President himself that has taken up the fulfillment of his promise, but he is able to see it on a more holistic level. The Department of Agriculture being on board, And as was already discussed, our palay farmers are also now being assured of a ready market.
So, well, logistically, Visayas region is parang isang almost the same area lang naman tayo lahat. So working together with other governors from the Visayas, it's also parang reassuring din sa amin na may tutulong din sa amin.
Ayon sa mga gobernador, pinag-aaralan na rin ng pamahalaan na mapanatili ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas hanggang sa matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Balitang Pambansa.